Imbag na malem kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Dito tayo sa may viewpoint, view deck ng SM MOA. Yan, kitang-kita rito yung mga barko. Yan yung reclamation na sinasabi nila. Reclamation yan, yung reclamation. Yung reclamation na sinasabi nila, daming barko dito, mga nakadaong reclamation point. Mamaya bababa pa tayo. Pag live ulit tayo mamaya dun sa baba. Ay, mag-upload videos ulit tayo dun sa baba mamaya. Para lang mas makita natin ang reclamation sa baba. Yan, yan. Ito yung giant Ferris wheel. Mamaya bababa tayo rin. Ilipat tayo sa baba. Andito lang tayo sa viewpoint ngayon. Yan. Upload videos lang to kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa may MOA view deck. Pero mas maganda pa rin sa SM ano. Oo, iba pa rin talaga yung sa SM Baguio. Laki talaga nun. Lawak, di ba? SM Baguio, ilang floors yun na view deck, di ba? Dito, isang floor lang naman. Okay lang. Yan, oh, may ano pa dun sa baba. Mamaya bababa tayo dun. Yan. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may view deck ng SM ano, MOA. Bye-bye. Ingat at God bless. Bababa na tayo sa kabila. Baba. Lipat tayong pwesto sa baba. Bye-bye.